Hello mga sir, ito meron tayo isang click na ito troubleshoot na ang issue kasi nito mga sir ay kapag ka once na example natin, hindi mo nga yung problema ng motor mo.
Kita ko lang asawa ko.
Ayaw mo? Ayan ah. Ayan, wala na. Kapag pinindot mo yung busina ng ilang beses, example, napatay natin. Tapos i-on mo, pandre mo. Ayan, nag-i-start siya mga sir ah. Ayan, nag-i-start yan. Ngayon kapag example mo, tumatakbo ka, tapos panay busina ka ng busina, kakaiba tong motor na to ah. Ngayon pagka mahilig ka magbusina na magbusina, at kapag ka pinustart mo siya, or example mo, ganito, pinustart natin, ayaw mag-start. Kapag tumatakbo ka, busina ka ng busina, nagagawan yung power. Parang kinakapos yung acceleration mo, parang kala mo wala kang gas. Kaya ang ginagawa ng may-ari, hindi na siya nagbubusina. Hindi niya na magamit yung busina niya para hindi lang pumalya. Yan, ito yung gagawin natin dito sa motor na ito mga sir. Ayan, pag pinatay mo, start na naman yan. Ayan, wala tayong ibang mga pinipindot ha. Okay, patayin natin. Tapos, busina tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Paandarin natin. Ayan, mayroon pa. Siguro, mga ilang pindot siguro. Siguro, yung marami ka ng kaaway. Ayan, oh. Wala na. Yan, ito troubleshoot natin mga sir. Kapag ganito, huwag muna kayo bibili ng pisa. Maaaring nag-loose connection yung ating fuse box. Lalong-lalo na yung maliit na relay. Kasi yung maliit na relay na yon sa fuse box natin, dito po yon sa panel. Kaya magta-try muna tayo ng relay. Oo. Lilinisan mo muna. Chicheck muna natin. Pag ganito, puntiryahin nyo kagad yung fuse box nyo mga sir. Dahil sa katagalan na rin ng unit, nag-corrosion na yung mga wire. Normal naman po yan sa mga FI. Kaya lagi ko sinasabi, kapag once na nagkaedad na yung motor nyo ng isang taon or 1 year mahigit, pinakamainam na palinisan nyo na yung mga wire nyo o yung mga sensor.
Yan, ito yung i-check natin itong relay na to. Busina kasi ay part pa rin ng relay na maliit. Yan. Itong malaking relay, para sa starter po yan. I-check din natin yan. Yan yung mga i-check natin. Ito. Tapos siguro baka buksan na lang din natin itong kanyang pairings para malinisan na rin natin dito sa sensor. Pero buksan mo na lang din dito. Ayan. Tapos magta-try tayo magpapalit ng yung dalawang relay na yan. After natin malinisan, magko-comparison tayo. Kasi karamihan, andyan lang naman yung problema niyan. Hindi rin po yan sa ECU mga sir. Walang kinalaman sa ECU dyan. Kaya huwag kayong bibili ng ECU o huwag kayo pumayag. Baka mamaya ma-encounter nyo to at sabihin sa ECU. Magdalawang isip muna kayo. Mayroong mga pamamaraan pa naman dyan para paano i-check or paano mag-troubleshoot. Yan, kung may alam kayo dito sa pagtanggal ng pairings ninyo, mas mainam na kayo na lang gumawa. Gumamit lang kayo ng contact cleaner na tulad nito. Yan. Para makatipid kayo. Kayo na lang mag-DIY. Kasi hindi naman din nakakasira ng ECU yung contact cleaner kasi pang electronics talaga po yan mga sir. Sige, tanggalin mo natin ito mga ta. Okay, tanggalin natin yung kanyang pairings. Yeah. Ito yung mga ano, kapag nangat-ngat ng daga, yan, pagsisimulan ng corrosion yan. Tapos, sige, i-check mo lahat. Tapos sa ilalim yata, meron pa yatang pan doon. Oo, pati ano, ilabas mo na lang din yung ano, yung fuse box niya. Check mo na lang din sa pinakailalim. Baka merong multo yan dyan eh. Matulad dun sa pagkasira ng ECU yung iba. Kaya ipacheck nyo na yung motor nyo mga sir. Yan, sa mga magtatanong, sakali sa amin nyo ipagawa, ang labor po namin dyan, 650. Kasi check niyan lahat, pati hanggang doon sa may pinakailalim ng ano, ng throttle body natin. Eh, kaysa naman na masiraan kayo ng ECU, magkano yung ECU? 10,000. Eh, magkano lang naman yung labor? 650. At least doon na kayo sa 650. Yan. Labas natin yung ano, yung kuan, mamaya tayo mag-comparison doon sa ano, doon sa relay. Linisan muna natin to. Balutan yung mga dapat balutan, tulad tong mga nangatngat ng daga. Kasi kapag nababasa ng ulan yan, dyan na magkasisimula yung corrosion or pag poor connection ng mga wire. Kaya nagkakaroon siya ng mga ganyan. Minsan, nag-check engine, minsan pa nga, naapektuhan yung ECU na yung tipong nalubak ka, biglang nasira yung ECU. Yan, may mga ganong senaryo mga sir. Kaya pa-check nyo na yung wire nyo para hindi na kayo namumroblema. Baka madamay pa ECU. 10,000 ang halaga niyan. Kung sa probinsya ka, medyo mahihirapan kang maghanap. Hanggang dito sa may susi yan. Check mo yan kung walang putol. Balutan mo yan. Para kumapal yung ano, balot. Tapos yan dito. Tapos na tayo maglinis ng harness niya mga sir, na malutan na rin natin. At kinompress natin yung pinaka-terminal ng fuse. Yan yung mga ginawa natin dyan. Para hindi nagpo-poor connection. Siyempre, lalong lalo na yung pinaka-importante natin ginagamit, yung contact cleaner. Tapos, ibabalik na natin ito. Ayan, ibalik na natin yung kanyang battery harness. Testing muna. Sige, maraming pindot. Oh, mandar na. <laughs> Okay, try natin isang beses. Pindutin mo ulit. Uy, mandar na ulit. Okay, balik mo na. Okay, balik mo na para makauwi na yung may-ari niyan. Laki ng problema niyan. <laughs> Kasi kapag ka nagbabusina daw siya, nag-i-engine brake na yung motor. <laughs> Ayaw mo na, kakaiba yon. Hindi mo na kailangan humawak ng preno. Mag-i-engine brake ng kusa. Okay, balik natin yung kanyang fairings. Yan, goods na lahat. Kaya ipa-check out nyo na yung mga harness yung mga sir, yung wire ninyo. Para hindi na kayo magkaroon ng parang problema. Sayaw, buwang. Diba? Mahal na? Okay. Close na ito mga sir. Close na. Okay na to.